Tatanggalin sa Kapamilya Network dahil sa issue sa KimPau? Ogie Diaz may panibagong mainit na chika. Iba yung lakas ng couple na ito. Bawal banggain, pwedeng matanggal ang kontrata. Ang daming gigil ngayon sa patuloy na pagtatanggol ng mga boses. Ay siya ring gigil ng mga fans ni Janine. Dahil mas pinapaboran daw umano ang KimPau. Giit naman ang mga fans ng KimPau. Kung hindi nagmaldita ay wala sanang issue. Hindi naman nagsasalita ang KimPau. Sadyang hinahayaan lang. Ngunit ang management na ang kumilos. Siyempre, mas sikat ang dalawa. Unlike dun kay actress. Hindi lang pala isang beses nagkasalubong, kaya ayaw nang itolerate ng management ang kanyang attitude. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, agree kami dyan. Maganda ang ginawa ng management. Hindi dapat hinahayaan yung mga ganyang artista na mag-stay. Nakakasira lang sila. Total, hindi naman na ganun kaingay. Bumalik na lang siya sa GMA kung saan siya ang galing. Doon naman siya nanggaling, di ba? Ayon pa sa isang komento, grabe naman. Mabait na tao si Kimmy. Bakit naman anong kasalanan ni Kim sa kanya? The more na inaapi ang actress, mas lalong love kaya ng Diyos. The more blessing to come. Kaya siguro inayawan si Janine. Hindi siya katulad ni Kimmy na magaling makisama. Friendly. Like kay Janine na hindi daw umano basta-basta namamansin. Kahit mga katrabaho, the best talaga si Kimmy. Ka down to earth. Gaano man siya kasikat ngayon, hindi pa rin nagbabago.